Magkakaroon ng high results. Kasi mataas ang energy, mabilis gumalaw, mabilis mag-isip. Alright, believers, pag-usapan naman natin ang high emotions ng mga business owners. As a business owners, hanggat maaari, iwasan natin ang high emotions. Ibig sabihin ng high emotions, dalawa kasi yan eh. It's either masyado tayong masaya or sobra na tayo nagagalit. Okay? So, pumili tayo dun sa, hindi naman sobrang laging saya, kundi yung masaya tayo. Ang point ko po is, iwasan natin lagi tayong galit sa negosyo. So, sa lahat ng mga business owners, paano nga ba natin maiwasan ang lagi tayong galit? Okay? Pero bago yan, tingnan muna natin, ano ba ang importance o ano yung kahalagahan ng pagmasaya tayo? Yung hindi sobrang saya, katamtaman, pero hindi rin tayo galit na galit lagi. Alam mo, kung isa kang negosyante, lagi kang galit, ikaw din nagsasuffer. Alam mo, I was talking to one of my doctors. Rated na si Doc eh, kaya madami na akong doctors. <laughs> Isa, dalawa, apat. Ang tumitingin kay Doc sa aking kalusugan. Alam nyo, I learned na bawat emotion pala natin, meron tayong internal organ na naapektuhan. Sobrang galit, sobrang lungkot, naapektuhan yung some of our internal organs. Eh, napakahalaga sa atin as business owner, malusog ang ating kidney, malusog ang ating liver, malusog ang ating heart. So, kaya kailangan ang emotion natin is sakto lang. Pag masaya tayo, naglalabas tayo ng positive energy. Because when you are happy, naglalabas tayo ng mga hormones or chemicals like endorphin, serotonin, na pampasaya. Kaya, positive yung energy natin. And imagine mo, kung papasok ka sa negosyo mo, sa kumpanya mo, sa department mo, na masaya ka, for example, ikaw ay leader, masaya ka, what will happen to your department? So, magkakaroon ng high results. Kasi mataas ang energy, mabilis gumalaw, mabilis mag-isip. Pag mataas ang results ng iyong department. Lalo kung nasa marketing ka, nasa sales ka, mas mataas ang conversion rates natin. Alright? And pag nangyayari yon, pag maunlad ang iyong negosyo, mataas ang sales natin, nare-reach mo more than your quota, so nagkakaroon ng stronger relationship sa company natin. Diba? Kasi pag mas maunlad ka, mas nabibigyan mo ng incentives yung mga empleyado mo. Mas nabibigay mo yung para sa kanila na even beyond, di ba? Yung more than they are expecting. Ganun kahalaga na mataas yung results. It leads to a stronger relationship. Sabi ko nga kahapon sa seminar ko sa Holy Angel University sa mga school leaders nila. By the way, kung kailangan mo rin po ng same seminar, how to coach as a leader sa iyong school o sa iyong company o sa iyong sales team, mag-PM ka lang sa personal FB ko. Yan po ang aking personal FB. Alright. So, that's the importance of being a happy leader. Okay? Kaya, magdesisyon tayo maging masaya. And eto, meron akong tatlong tips. Paano nga ba natin mas maiwasan ang lagi tayong galit? Huwag kang laging galit as a business owner. Huwag kang galit ng galit. Okay? Hindi yung wala pa naman galit ka na. Kasi may mga business owner na wala pa namang action, wala pa nangyayari, galit na. Alam mo bakit siya galit? Kasi bago pa siya pumasok, dinesisyon na niya sa sarili niya, galit ako ngayon. Galit ako ngayong araw na to. Kaya galit siya maghapon kasi basically, desisyon natin yan eh. Ako sa experience ko ngayon, kaya mo palang magdesisyon maging masaya. Right now, ang dami rin naman namin mga pinagdadaanan. No? Hindi naman perfect ang rockstar, hindi perfect ang mga clients na meron tayo, hindi perfect mga comments, marami rin pinagdadaanan si Doc. Pero, pag pinili mo pa rin maging kalma, pinili mo pa rin maging masaya, possible. Kaya ako, di ako naniniwala sa mga negosyante na laging galit kasi nakagalit yung situation. Pwede kasi natin piliin hindi tayo galit. Okay? Ano pwede natin gawin? First, to avoid high emotions or lagi tayong galit is to define hours for problem solving. So, dapat meron ka lang oras na nagsusolve ka ng problem. Hindi yung 8 hours ang ginagawa mo just to solve problems. Tandaan natin, ang problema, nakakatuwa ba ang problema? Hindi, di ba? Nakakagalit ang problema. Kaya kailangan, meron ka lang certain hours. For example, from 8 a.m. to 10 a.m., nagsusolve lang ako ng problem. Lahat na ng problema, bigay nyo na sa akin. So, solve ko yan. So, yung emotions ko, nandun lang sa between 8 to 10. After 10 o'clock, light na ako, nasolve ko na yung problema. Di ba sabi nga, eat the frog first. O unahin mo yung mga problema, yung mga ugly things, gawin mo na, isolve mo na siya. So, pagdating ng after lunch, okay ka na. So, hindi na high emotions. Kasi maraming negosyante or business owner, sa hindi ko maipaliwanag na kadahilanan, pag napagtripan, maghapong galit. Pwede namang half day lang galit ka, okay lang magalit ka hanggang 10 while you are solving the problem. Kasi nakita mo na, na-late pala to, o hindi siya nag-submit ng accurate data niya. Kinapos kami ng sales, nakagalit talaga yon. Pero after that, you solve the problem, 1 p.m., hindi ka na galit. Okay? So, meron ka lang hours to solve problem. Alam niyo ako, pagising ko, tinitingnan ko na agad Messenger. Hinahanap ko na yung galit na tao. Hinahanap ko na yung kliyenteng galit. Para isolve ko na bago pa ako mag-coffee, bago pa ako mag-workout, bago pa ako mag-shower, bago pa ako magsimula ng maraming bagay, na-solve ko na ang problem. Right ngayon, meron akong kinausap, I solved one problem. Bago ako nag-vlog, hindi na ako nagpahintay ng later pa, mamaya tapusin na natin ang problema, solusyonan na natin para yung emotion mo wala na doon. Okay? So, second is, you limit your involvement sa problems or sa issues or concerns. Huwag ka laging 100% involved. For example, like sa amin, yung issue namin, or hindi naman issue, mga nangyayari sa mga team ko, nangyayari sa production namin, nangyayari sa editing, nangyayari sa email marketing namin, when we email proposal sa aking mga, sa mga kumukuha sa atin na speaker sa Rockstar Seminar and Coaching, sa mga different schools and companies. So, may mga konting nangyayaring something, hindi ko na-involve sarili ko. So, pag someone will correct it, so sige, isolve mo na yan. So, ikaw, isolve mo na yan. So, for example, mga forms application sa Kaiser, sa IMG community ko, may mga konting dapat gawin, tansyahin, ayusin, i-organize. So, hindi na tayo nag-involve dun sa mga small problems na meron namang magsosolve. So, you have to limit your involvement sa mga problema. Huwag lahat sali ka ng sali sa problema. Okay? Yes, ikaw may-ari ng negosyo, pero kaya nang isolve ng department head mo yon. Kaya nang isolve ng leader mo, ng coordinator. Alright? And third, schedule a no emotion demand time. Kung sabihin na, oh, wala nang papasok muna sa aking problema. Alam niyo ako, minsan ina-announce ko yan, sabihin ko, kay ma'am, ano, sabi ko, oh, huwag niyo na akong sabihin ng problema. Ayoko na ng problema. Kasi uwi na ako. O, magdadrive ako. O, magre-relax ako. Ayoko na ng problem. Or sabihin ko mismo sa sarili ko, oh, ay, hindi ko na kaya siya ngayong i-absorb. <laughs> Alright? So, marami pa tayong tips dito. Kaya kung ikaw ay leaders, ikaw ay business owners, so PM mo lang ako sa personal FB mo. I can help your leaders. I can help your team. Okay, let's go, let's go. Kape po tayo.